Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kagaya ng inaasahan, ay dumating na nga ang araw na tuluyan ng napunit ang natitirang koneksyon ng presidente at vice presidente na si Sara Duterte. Matagal nang nagtitimpi ang bise sa pagbigay ng kanyang mga sasabihin simulang magkaroon ng bangayan si BBM at si dating presidente Rodrigo Duterte.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente.
I think it's the fentanyl. Fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. And PRRD has been taking the drug for a very long time now.
Kahit sa mga tirada ng First Lady ay pinalampas lang ito ng bise, kahit pa na alam ng lahat na hindi ito basta-basta lang nananahimik laban sa kanyang mga kritiko. Pero para maipakitang intact pa ang team unity noong panahong yun, ay tiniis na lang ng bise na hindi gumanti sa mga pinagsasabi ni First Lady.
Duterte said, "Oh, bangag, bangag, di ba?" Imagine a former president calling, ano, bangag. I mean, wow, you had 6 years. Why would you call, ano, bangag, di ba? And then the camera panned on her, tumatawa. So, syempre nakita ko, sabi ko, "Wow, man." I mean, masakit yan. For me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag, di ba you're going to laugh? Tama ba yan?
June 19, 2024, hindi na nagulat ang marami nang lumabas ang balitang nag-resign na sa kanyang posisyon bilang DepEd Secretary at Vice Chairperson ng ELCAC si Sara Duterte. Ang natitirang tanong na lang ay kung kailan nabibira na hindi nagpipreno si Sara laban sa administrasyon ng presidente nitong si BBM. Ngayong buwan ng Agosto ay sunod-sunod na ang mga patutsada ni Inday Sara laban sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Sa isang interview noong Huwebes ay sinabi ng Vice Presidente na bagamat hindi pa niya masasabi ang totoong rason kung bakit siya nag-resign bilang DepEd Secretary, ay ang issue sa budget allocation para sa Department of Education ngayong 2024 ang isa sa mga rason kung bakit siya nagdesisyong magbitiw. Para sa kanya, hindi raw nahawakan ng tama ang 2024 General Appropriations Act. Sinubukan daw niyang itama ang alam niyang mali, pero hindi man lang daw siya nakakuha ng kahit na anumang suporta. Binanatan din ni Sara Duterte ang administrasyon sa kabiguan nitong matugunan ang nangyaring pagbaha sa Pilipinas noong sumagasa ang Bagyong Carina. Mayroon na raw master plan noon ng administrasyon ng kanyang ama Pero hindi ito sinunod kaya kaliwat kanan na baha ang nangyari sa Pilipinas. Kaagad namang binanata ng ilang politiko ang sinabi ng bise. Ayon sa kanila, 2 taon pa lang daw ang administrasyon ni BBM, samantalang ang kanyang ama noon ay natapos ang kanyang 6 na taong termino na hindi naman nasolusyonan ang baha sa Pilipinas. Imbis raw na sisihin ng iba ay tumulong na lang daw sa pagresolba ng problema si Inday Sara. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, ayon pa sa ibang kongresista, mapahanggang ngayon daw ay hindi pa rin naipapaliwanag ng Vice Presidente kung saan at kung paano niya nagasta ang 125 million pesos na budget noon na kanyang nagasta. Ayon kay Sara, hindi na raw sila nagkikita at nag-uusap ng presidente ngayon. Ngayong hindi na nagpipreno si Sara Duterte ay siguradong sunod-sunod na ang mga magiging tirada nito. Siguradong ramdam na ng bise ang hindi pabor sa kanila na ginagawa ng administrasyon. Sukol na sukol na ang ipinagtatanggol nilang kaibigan ng kanilang pamilya na si Pastor Apollo Quiboloy. Tadtad na rin ng kaso ang kanyang kapatid pati na ang asawa nito mula kay dating Senador Sonny Trillanes. Ang inaasahang pagpasok ng ICC para arestuhin ang kanyang amang dating presidente ay pinuna na rin ni Sara na isa raw pagpapaalipin ng administrasyon sa mga banyaga. May humigit kumulang 4 na taon pang natitira sa panunungkulan si Bongbong Marcos. Kaya siguradong mahirap makipaglaban dito basta't sila ay nakaupo sa pwesto. Hindi na bago ito dahil sa panahon ni Rodrigo Duterte ay ganun din ang naramdaman ng oposisyon. 7 taong nakulong si dating Senador Leila de Lima at sa huli ay nalaman na lang pala na puro gawa-gawa lamang ang mga alegasyon laban sa kanya. Kung gaano ka-agresibo ang mga pulis ngayon na tumutugis kay Quiboloy, ay mas higit pa silang agresibo noon sa kanilang mga operasyon dahil alam nilang nasa likod nila si Digong. Sa huling resulta ng survey ng Octa Research ay umakyat raw ang pumabor sa administrasyong Marcos kumpara sa mga Duterte. Magiging tinik sa lalamunan ng administrasyon itong si Inday Sara dahil paniguradong nakabantay ito sa lahat ng mga kapalpakang magagawa ng administrasyon. Baklas na naman ang lahat ng mga kumontrang politiko at may mga makukulong na naman at makakasuhan sa oras na manalo itong si Sara. Kung matibay ang ebidensya laban kay Quiboloy sa administrasyon ni Marcos. Pero kapag si Sara na ang manalo ay paniguradong may lalabas na naman na teoryang binayaran lang ang mga testigo kaya si Pastor ay dapat lang na mapawalang sala. Ganito na ang klase ng politika sa ating bansa kaya hindi na nakapagtataka pa. Ikaw, kanino ka ba? Sa presidente o sa bise?
Palagi akong tinatanong, bakit si BBM? Dahil naniniwala ako sa kakayahan niya na mamuno bilang Pangulo. We must protect President Bongbong Marcos.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.